Paganahin ang Secure Boot sa Windows. Kumusta mga kaibigan? Ayos lang ba kayo? Si Leonardo Paiva ulit, balik sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko kung paano i-activate ang Secure Boot sa Windows mo. Gagawin ko ito sa Windows 10. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like, lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Mga kaibigan, ang Secure Boot na ipapakita ko ay makakatulong sa pag-ayos ng sistema. Kaya, ipapakita ko ang ilang alternatibo. Para i-activate ang Secure Boot, punta ka sa search bar sa baba at i-type ang msconfig. Lalabas ang option para sa System Configuration. I-click mo ang Run as Administrator. Lalabas ang maliit na window na ito, mga kaibigan. I-click mo ang pangalawang option sa itaas, Boot. Dito sa ibaba, i-activate mo ang Secure Boot na ito. May apat na pagpipilian. Leo, alin ang pipiliin ko? Sige, pag-usapan natin ang apat na ito. Ang minimal ay mag-boot ng Windows na may basic services lang. Ito'y para matukoy ang mga issue sa third-party drivers o apps. Ang alternate shell ay safe mode na may command prompt. Para ito sa advanced diagnostics at pag-aayos ng problema. Para sa mga advanced users lang ito. Ang pangatlo ay safe mode na may Active Directory fixes. Ang ikaapat na option, ligtas na pag-boot, ay maglo-load ng Windows sa safe mode kasama ang suporta sa network, network drives at kailangang serbisyo para sa iyo na kailangan ng diagnosis at solusyon sa mga problemang nangangailangan ng internet o local network tulad ng pag-update ng drivers o pag-download ng repair tools. Kaya, pipili ka ng isa sa apat na opsyong ito. I-click mo ang Apply at pagkatapos ay OK. Dito, i-click mo ang Restart para ma-reboot ang computer mo sa safe mode. Alin sa mga option ang pinili mo? Ilagay mo sa comments sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat!